Yun, mga kaharabas. Gaya ng dati sa kabila. Tulad lang natin yung pattern niya.
Yung palog, yung bigat.
Brother!
Uy.
Uy! Ayos na. Wala, inaway doon ni, nandun ni, ano, ni Bagwis si Kap.
Ne. Bakit?
Wala, inaway ni Bagwis eh.
Ba't ginawa niya yung pagwes?
Ano, Bagwis, ba't may inaway si Kapitan?
Alam mo talaga mong isip bata talaga. Sumbong talaga sa tatay niya.
Oo. Ay siya, oh, nagpintura.
Wala talaga. Sumbong ang bata maliit ah.
Sabi Kap, wala na, hindi na nagawa. O, ayun siya, oh.
Wala na.
Ilalim.
Sumumbong na. Away ni Ping, G.
Wala, inaaway niya si Kapitan eh.
Yung away nila?
Oh.
Sino gaway?
Sino, Noy? Ano, Madam Princess?
Bagwis.
Ha? Matatapos ng pangalawang brada ni Brad. Naging masilya kasi ni Brad para daw hindi matuklap yung plywood.
Hmm?
Para tumagal ng taon. Kasi pag wala epoxy yan, matuklap yan.
Oo.
Grabe oh.
Uy! Ben!
Uy.
Narinig ko sabi ni Kapitan?
Ano ba?
Oh?
Ito, ito mo yan, oy.
Na. Naganti na. Na.
Ito.
Di. Ano yan? Naya ka lang eh.
Para pugi. Yung pugi ang Raptor Boys.
Pintura lang pugi.
Ikalawang littering ni Brad. Mga harabas.
Oo, mga harabas. Siyempre, side by side.
Side by side.
On my piano.
Riverside.
Kailangan tapos natin ito bago tayo abutan ng hapon kasi ulan to eh. Sa klase lang ng panahon dito sa amin. Medyo nagadilim eh.
Ay, bago yan Brad magulan.
Tapos.
Malamang tuyo na yan.
Hmm.
Oh.
Oh, diba? Abutin siya ng alas kwatro.
Ito yun na.
Tiyo na.
Hmm. Aga pa eh. Alauna pa lang naman yata eh, no? Alas dos to finish.
Aga, aga pa to?
Alas dos tapos.
Hmm.
Para lagyan ng loob natin. Kahit umulan siya, tigas na ng pintura. Meron pang umulan na medyo malambot na pintura eh. Tutulo pa siya.
Anong kulay ang shadow ng brother?
Parang hindi ko rin alam, Brad, kasi wala pang ano si ano eh. Si Harabas eh. Wala pang manda kung anong isyado natin.
Si Pengsi.
Okay, yan muna. Kape.
Mga harabas. Nakabitan na yung kasamang ko sa aming kusena. Yun. Parang pantay brad ah, no?
Oo.
Pantay na pantay ah. Hindi ko kuha naman yan sa ano maya. Kusena.
Aray na.
Hindi ka lang sa palagyan ah.
Hindi palag.
Wala man. Parang lang. Ito, pag ganito.
Babat.
Ay,
Ha? Eh, wala na kasi kami water pump. Kaya di mano lang. Kami ng bomba niya. Nilagyan namin, nilagyan ko to para pinakapadila-dila niya baga. Kung kung ilahin mo bomba, ganyan siya. Iikot ng tubig. Ito, yan. Balik. Pasok natin ito sa butas.
Sikip man.
Maganda nga sikip. Para hindi matalbog.
Oo. May butas, may butas na yan.
Yun ang butas sa lalim.
Yo.
Pasukin na lang. Sikip, Brad.
Okay. Ha?
Tapos lagyan namin ng pinaka ano yan ito. Yan. Sukat natin ito sa kanta ng ano nito. Brad, tingnan natin. Kap, saan to kap? Kaliwat kanan.
Kaliwat kanan.
Hindi sa kon, sa kanan.
Oh, saan pa gusto?
Kaya kitang dyan.
Kaliwa.
Kaliwa. Ipalob natin kap.
Maganda sa kundito.
Nasa pa yan. Kailangan nila simot.
Yun nga. Hindi masamot yan.
Kung dito simot siya. Ito ganyan.
Sa gabal din sa ano.
Yan.
Yan.
Pag ganyan.
Nakawag picture.
Yan. Naayos ko ito kapon, sirain naman ngayon. Iwasan natin para magpasok yung tubo.
Ilang tornilyo yan? Talian natin mga karabas, nag-aalakas na eh. Baka lipa rin ang kusina namin.
Yan. Oh, putulin mo ngayon yan kung saan putulin. Kaya gawin itong ibaw. Ala, mataas ka dyan.
Dito. Na?
Yan, oh, ayos yan.
Yan.
Oh. Building lang pag tinapos.
Oh, welding mo ngayon yan.
Taas rin.
Ano, bawas pa?
Basta rin doon.
Yun na yun. Ano? Bawas pa?
Ano yan? Ito. Basta yan. Dito.
Yun, dito pala tali, Brad.
Eh, bala kayo.
Aray!
Tudo tali mga karabas.
Eh, pakat na!
Baka lipat, lipa din.
Tapos na niya? Uy, galing ah!
Mga patayo natin mga karabas, mga ng konti, i-retouch natin. Medyo i-retouch natin yan para pulido na paggagawa. Pahingayin natin ng konti, pati tingnan natin.
Tayo na. Ano yan?
Gawa natin siya mga karabas yung pinaka-vacuum niya. Dito si pasok.
Gupitan mo pa rin yan.
Biyakin na kayo, Brad.
Ewan ko sa inyo, hindi ko alam yan, hindi ko marunong na yan. Hindi ba ako nakakita magawa na yan eh?
Ah, ngayon pa lang?
Oo.
<laughs>
Paano hindi magkasya?
Ayaw.
Kasi maano pa?
Ito natin karabas para parang bulaklak siya.
Hmm.
Parang ano baga siya? Kikipot at saka bubuka. Kung ipasok mo, kikipot siya.
Oh. Oh.
Tapos kung hilahin mo, bubuka. Para para mahila niya yung tubig palabas.
Ganun pala yun? May labas niya.
Oh, malabas niya.
Oo. Wala kasi nakakita na yun eh.
Kasi kung ipasok mo siya, ganyan yan.
Tikom yan.
Tapos ganyan siya, parang pag mo ganyan na siya.
Bubukas siya pag ano.
Kasi puno na tubig.
Ah.
Doon kasi, kung ipasok mo to, matakip yun. Pag hila mo, magabuka yun, higupin yung tubig. Kaya siya ganyan.
Yun. Ayos.
Ayos. Goods. To. Tapos to, pag ganyan, no? Para pumasok din.
Tapos, talian mo pa yan.
Na?
Talian. Pako.
Pakuan. Ayaw man. Sikip niya ba?
Hindi mag ano doon sa ano, bagwis. Hindi man pantay yung ano mo.
Yun.
Yun.
Yun pala eh. Dapat pala yung bulaklak, ganyanin. Pigain mo.
Ah.
Mm. Mm. Mm.
Hindi pa. Hindi pa.
Tama na yan, magabundol yan doon.
Sa.
Sa packing niya.
Ay. Ito na Pengs G. Pengs, ito kaya Peng oh. Ito.
Buwang, buwang ha?
Ano meron pa?
Wala lang puti.
Wala na puti? Yan na lang? Yan pala ako sa taas oh.
Yung kabila, meron kabila. Wala na oh.
Sige, kasi yan. Wapo na si Raptor. Raptor years boys. Wapo na si Raptor boys.
Walang loyal.
Bakit?
Wala silang tindang loyal.
Walang oral.
Oral? Walang or oral?
Dumating ang supply.
Hok lang.
Magbinta ka na.
Dumating ang supply.
May, may, may sabi ba?
Walang hural. Hok lang.
Dito na, Kap. Yun, at nayari din ng aming ano.
Kaya saan ako maghawak? Dikit.
Yari na.
Madi.
Aroy! Talaga naman, Benz G.
Kaya nga, huwag ka kahawak, huwag kang didikit. Ila <laughs> Ayaw ka nang hawak eh.
Dikit ang dikit, di. Sabit, oh.
Yari na, si Raptor boys.
Gwapo na, no?
Ano sa'yo? Ito?
Gwapo na.
Pili ka sa ito? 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 Gusto ko Paji.
Oh, merinda na, merinda na.
four G.
Ah, ang ano?
four G.
Fuji Bar.
Na.
Pugi bar.
Fuji Bar. Paji Bar.
Ito sa akin.
Ah, sige, yun lang yan. Ano eh. Yung pogi. Pogi ka eh. Pogi bar.
four G, four G bar.
Hop.
Sige, sige.
Let's ba yun?
Hop, sana pa eh.
Good.
Hmm. Meron pa rin. Hmm. Ulit.
Brad.
Mga video na ako doon. Wala ko sila lahat.
Wala na, aha.
Wala na.
Ganito naman tayo. Hmm. Sarap.
Meron na tayo mga harabas.
Ay, mala ay maraming salamat sa sponsor ng Coke ha.
Uy, inubos niya. Hindi nagtira.
Wala pa ako kayo ito pa lang oh.
Hindi naman ako itira no. Kaya Brad. <laughs> Baso na.
Yun mga harabas, ay natapos din ang aming pagpipintura sa Raptor Boys. Yung bangka. Ah, uh, yung ano na lang, steel number na lang ang ano ni kasamang Onyok. Lunes, Lunes pa ila-restro bago malagyan ng steel number.
Na mga karabas, hintayin lang si Boss Jeff pag dating niya. Ibaba na to yung Raptor Boys.
Bali, halos kasing laki na siya ni Blandy ng mga kaharabas. Kaya may bubong na rin siya. Kasi itong ano, ipapalitan pa namin to sa Manggari ng kawayan. Doon lang namin papalitan to.